Pangarap na gaganda ang kinabukasan ng Pilipinas!
Gusto ko lang po na bigyan po ang Pilipino ng karapatan pumili. Will of the people. May pakiusap lang po ako sa inyo. Mahalin po natin ang Pilipinas. Reformahin po natin ang bayang Pilipinas. Baguhin natin ang Kongreso.
Lahat po tayo ay Pilipino.
Ang Pilipino ay merong dangal. Ang Pilipino, hindi niya ipagpapalit ang kanyang dangal.
Nakikita ko talaga yung damdamin at puso ng Pilipino. Na gusto nila talaga, sir, straight P D P laban kami.
Para mananalo kayo, hindi lang ikaw, ang buong team ng P D P.
Sabi nila, di ba, ang P D P, may mga inutusang bumili ng suka. Mas okay na yun kaysa naman inutusan ng rugby.
Ang ipinaglalaban lang ni Marcoleta at ng buong P D P slate ay ang tama! Walang mali!
Ang kapanalunan po ng Duterte Senatorial Slate at ng mga Duterte P D P Senatorial Slate ay kapanalunan po ng bawat Pilipino.
Sila po ay walang bahid ng droga.
Because he wants to be the voice. Gusto niya maging boses ngayon sa lahat ng mga inaapakan ng administrasyon na ito.
Iboboto niyo ba yung team na silang may kagagawan kung bakit napakataas ng presyo ng lahat ng bilihin?
Senador na kaming lahat. Kung tutulungan niyo po kami.
Pero yung iba tahimik, ayaw magsalita. So sabi nila, makita na lang ninyo, sir, sa magiging resulta ng halalan. Tingnan ninyo kung anong kalalabasan yan. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Fight pa rin tayo, kumbate pa rin tayo! Ginagawa nilang magnanakaw o nagnakaw ang ating Vice Presidente. Ito naman ang sa atin, walang magnanakaw na Duterte.
Na nandito sa inyong harapan ngayon. Sila lamang ang magtatanggol sa kapalaran ng Vice President.
Kung meron tayong eight na senador plus one, hindi mai-impeach si Vice President.
Kaya, I'm warning you, hold your breath, tighten your belt. Pagdating sa